Wala namang destabiliza- destabilization na nangyayari eh. Nagsasalita lang yung mga tao. At nai-insecure lang o natatakot lang yung administration sa lakas ng boses ng mga tao. Pero sa totoo lang, ma'am, walang nagpaplano ng destabilisasyon. Normal ang pagpapahayag ng isang tao sa kanyang nararamdaman.
Vice President. Uh, ma'am, I would just uh, want to ask, with the alleged destabilization and then yung rally natin, ma'am, left and right, Luzon, Visayas, Mindanao, uh, ang mga lumabas, ma'am, mga young ones, makikita natin mga estudyante. Ma'am, uh, sa tingin niyo, ma'am, magpa- with what is happening now, magpapatuloy pa to, ma'am?
Alam mo, ma'am, yung destabilization, nanggagaling lang naman yan sa administrasyon eh. Wala namang destabiliza- destabilization na nangyayari eh. Nagsasalita lang yung mga tao. At nai-insecure lang o natatakot lang yung administration sa lakas ng boses ng mga tao. Pero sa totoo lang, ma'am, walang nagpaplano ng destabilisasyon. Normal ang pagpapahayag ng isang tao sa kanyang nararamdaman. Ang pansin ko, na, na luma, ang pansin ko, yung destabilization na word, na salita, nanggagaling siya lagi sa administrasyon. Kasi nai-insecure sila at natatakot sila. Kasi lumalakas yung boses ng mga tao. Ay, ayoko na magsalita, ma'am, kasi baka matuto na naman sila sa akin, ma'am. Tapos pag natuto sila sa akin, <laughs> oh, di ba? Meron ba tayong ginagawang destabilisasyon? Meron bang, meron bang mga tao na nagmi-meeting na nagsasabi na, ah, ipabag... Makabayan, yes. Number one. Yan talaga ang vision ng Makabayan. Pabagsakin ang gobyerno kasi gusto nila mag-take over. So kung meron man grupo na nagmi-meeting para pabagsakin ang administrasyon, ang gobyerno, Makabayan yun. Wala nang iba. Lahat niyan, lahat ng iba dyan, wala nang mi-meeting yan. Yan sila ng nararamdaman nila na galit sa pangyayari. Wala yan silang sinasabing iba na oust or ano bang tawag dyan, paggawa ng masama sa presidente o panggulo sa gobyerno. Wala. Nagsasalita lang yan lahat ng mga tao ng kanilang, nagsasabi lang sila sa galit nila. Tayo pala. Kasama na ako dun, ma'am. Nagsasabi lang nga kami. Tayo, sa galit natin.